Ngayon pala mga kaibon, meron tayo ditong uh, napakaraming inakay. So mas gusto ko pa na i-handfeed na lang kaysa magulang yung uh, bubuhay. Kasi minsan hindi po nakakasurvive, lalo-lalo na po kapag uh, mga baguhan or basal. So kung makikita nyo mga kaibon, dito po uh, medyo malaki na kasi by batch po sila. So hindi ko po pinaghalo-halo yung malalaki na at saka yung mga maliliit pa. So nandito mga kaibon yung first batch, yung bagong walay ko po magulang. Nandito yung second batch, medyo malaki na, at nandito yung uh, third batch. So ito mga kaibon, siguro mga one week pa, pwede na natin yan iwalay. Ayan, pumunta dito sa kabila. Ayan. At saka yung mga ito, yung mga green na maliliit, siguro mga one and a half weeks pa, pwede na natin yan ilagay sa uh, kulungan para naman doon po sila matuto na kumain ng feeds. So dito mga kaibon, meron tayo dito maliliit. Kung makikita nyo, nyo dyan mga kaibon, meron tayo dito splay leg. Nung nakaraan na araw ko lang kinuha, dalawa. Dahil yung tatlo namatay na. Yung isa nga medyo malaki na din, namatay pa. So ngayon, kinuha ko na lang, naging splay leg pa. Ito mga kaibon, yung kapatid nito ay ito. Yan. So kapatid niya yan. So kung hindi ko pa ito kukunin doon sa kanilang magulang, siguro hindi na naman ito makasurvive, mamamatay na naman to kasi basal pa lang yung uh, magulang niya. So yan. Tsaka ito, sanay na to mga kaibon lahat kumain sa silage. Ayan, meron tayo dito mga project. Ngayon naman ay pag-usapan natin ilang beses nga ba dapat sila kumain sa isang araw. So sa akin dito, pag wala akong masyadong oras, pinapakain ko ng dalawang beses. Basta pupunuin nyo lang, kumbaga sagad na busog na busog. Pero kung uh, marami naman kayong oras, so mas uh, tama na tatlong beses kumain sila sa loob ng isang araw. Umaga, tanghali, at gabi. So ito mga kaibon, itong lahat, kasi dito rin naman ako sa bahay, umaga, tanghali, gabi yung uh, schedule na pinapakain ko sila. So lahat ito mga kaibon ay twenty pieces. So bukas, dahil meron pa doon mga uh, inakay, medyo maliit pa yung iba. So siguro bukas kukuha din ako doon sa uh, project ko din. So i-handfeed ko na lang kasi hindi gaano marunong sumubo yung uh, parisan. So para ma makasurvive yung mga inakay ko, kunin ko na lang. Kasi ito, Uh, lahat naman nabubuhay sila, walang lagas kapag hinahandfeed sila. Although medyo matrabaho nga lang. So napakasarap din na uh, makita natin uh, na lumalaki yung mga inakay at nabubuhay natin. So nasusubaybayan natin yung kanilang paglaki at saka kapag nabubuhay natin yung mga hinahandfeed natin. Masarap din sa pakiramdam na uh, nakakabuhay tayo at dumadami yung ibon natin. Achievement na rin natin yan mga ibon.